Ay, hala, hala. Tago, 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 tago. Tago, dali.
Tago, tago. Uy! Hala! Uy! Hala! Nagbagsak ng sundalo! Kalabang alien to, kalabang alien!
Tara, tara. Tara, takbo. Dali.
Takbo!
So yan po mga kadol, magpalang hapon po sa lahat, no? Maulan na hapon po mga kadol. So ngayon po ay patuloy po natin na hanapin yung kasamaan po sa mga kaibigan po nating alien, no, mga kadol. So tatlo po kami mga kadol, si Sarge nandun sa likuran po, no. At saka sana po ay makita natin at mahanap po natin yung mga kaibigan natin alien, no. Yung kasi naghihiwalay po, no, yung pagwasak po sa kanilang planeta, kaya so yun, hindi natin taasin po yung ano natin, salita po natin mga kadol. So una-una po ay shout muna tayo kay Ma'am Yalun Toribia, Pink Pastor, kay Ma'am Majula, shout out kay Jing Siriaco, Vivian Baula, at Jane Kubiasi, shout out, at John Simil, Mark Marbillas. Sa lahat, ang dami po nag-comment doon sa ano natin, sa video po natin, no. Shout out po sa inyong lahat. Sana po ay mag-ingat kayo palagi, no, kung saan man kayo sa sulok ng mundo mga kadol. So yun, nandito po tayo. Ayan o, ayan ako sa paligid mga kadol. Nandito tayo sa ilalim ng gubat. Ayan. Ayan. So samahan niyo kami dito mga kadol, tatlo po kami. Docular Explorer po. Ayan. At nandun po si Sarge Adventure 11. At dyan, ang dami pong mga kahoy dyan, mga punong kahoy. At sana po ay nandyan sila at mahanap po natin yung mga kasama sa kaibigan po natin alien, no. Ayan. Tara. <clears throat> Unang-una po mga kadol, maraming salamat po, no, sa lahat ng nagsuporta sa bawat video po namin ni Bro Dokyo, lalo po kay Levin. Ayan, maraming maraming salamat po. Ang Diyos na po ang bahala ang magsukli sa inyo mga kadol sa pagsuporta sa bawat video po namin mga kadol. Kasi po ay malaking tulong po, malaking bagay po sa amin yan. Kapag yung ads natin ay hindi po niyo in-skip po, no? Maraming salamat po talaga sa nag-like sa video po natin, sa nag-copy link. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? So, yun. Medyo ano siya po, medyo maliwanag pero malapit na po talaga magdilim mga kadol. <clears throat>
Mga kalaki po ni kaibigan Rakon. Pakita po kayo, hindi po kami kalaban.
Kaibigan naming alien. So ano mga kadol, yung pangalan pala sa kaibigan ko ay Dory, mga kadol.
Ano pangalan ng kaibigan mo?
Ang gandang pangalan mo, Dory bro.
Ha?
Dory.
Duri?
Oo.
Ano, kaibigan mo pala nila yung ay, ano, alien.
Duri pala yung pangalan ng kaibigan ng yung kaibigan din namin sa yung kaibigan Rako.
Kala ko luwindi lang yung sa kaibigan nila. Baka naman ba yung alien? Mga kaibigan nila. Ano pangalan sa kaibigan niyo?
Yun ang Dory sa akin.
Duri?
Hmm.
Dore?
Ayan.
Bakit?
Hindi ko binanggit kagabi, yung ano sa video. Ngayon lang ko binanggit na yung pangalan niya.
Bakit sa'yo lang? Dore? Kay Kadok ano ba?
Ano ba sa'yo mo bro?
Si Rako.
Si Rako.
Ha?
Si Rako.
Si Rako.
Si Rako.
Si Rako?
Rako, Rako.
Rako pala. Oh. <laughs>
Ang dulas dito bro.
Dulas. Kaya. Kaibigan Alien, yung kasama po sa kay kaibigan.
Bro.
Ha?
Yeah, bro.
Duri.
Parang nakalbo yung bundok bro.
Ayun. Tinamaan niya ng laser bro.
Wait, may usok pa.
May usok.
Ayun. Kita mo yung ano, usok?
Kita bro.
Usok, i-zoom mo nga sa camera mo. Ayan.
Ayan.
Umuusok talaga siya. Nataka ako kanina dahil wala naman tayong narinig na pagsabog. Hindi kaya tinamaan niya ng laser yung bundok na yan?
Yung ano bro, yung kagabi, grabe, upaw na upaw ng bundok ngayon.
Yung exploran kagabi, no?
Hmm.
Sunog na sunog talaga. Pati yung saging, patay yung saging, nasunog.
Medyo sunog, medyo yan, parang kalbo din.
So, yan mga ka-explore, no? Dito si Sarge, sana suportahan nyo rin at panoorin yung upload ni Sarge mga ka-explore.
Geng geng.
Ayan.
Geng geng.
Geng geng.
Sarge, gwapo ang Sarge yan. Sarge Adventure 11.
So, yan mga ka-explore. Tuloy kami dito sa paghahanap ng mga... Kung napapansin niyo, hindi kami, dito kami sa dumadaan kasi ayaw namin makita kami sa himpapawid kasi iniiwasan natin yung mga UFO. Kasi yung pakay natin ngayon, yung mga alien na nandito sa lupa.
Iniwasan natin.
Baka gumagamit sila ng drone ba?
Oo nga.
Oh my God, guys.
Muntik.
Madulas ko na naman.
Ano na naman ito, Mang Kiting? Yan kasi. Yan kasi, bakit hindi ka na naman magbutas?
Ano bro, mabigat bro.
Kiting, saan ba tayo? Dito o sa kanan?
Kahit saan kasi ang ano natin, ang goal natin dito ay hanapin po natin yung ano, yung kaibigan po ng mga kaibigan alien.
Baka umuwi na yung kaibigan nyo.
Bro, baka umuwi na yung kaibigan mo.
Ha?
Hindi, marami Kalat kasi sila.
Walang uwian yun, bro. Baka naghanap par yun yung mga kaibigan DORE.
Lah. Niyog to, bro.
Ha?
Tumubo sa kahoy. Ayan o.
Ganun ba?
Tumubo siya sa kahoy. Ayan o.
Hello?
No? Kakamangha.
Napaka-wow.
Ayan. Tumubo yung niyog sa ano ng kahoy.
Tumubo no, pero walang niyog sa ibabaw.
<clears throat>
Baka meron kasi wala. Hindi, meron. Hindi na tayo.
Ay, napakalayo na, nandito. Oh.
Huli naman to, bro. Kasi saan ba tayo nito makita?
Nasaan yung mga kaibigang alien, mga kadol? So medyo mahirapan po tayo dito sa paghanap sa kaibigan po natin alien, mga kadol. So nandun po sa baba po sila Bro Dokyo, no? Dito po ako sa taas.
Ano yan, bro?
Murag bato, no?
Parang bato nga yan.
Murag bato.
Saan kaya galing to, bro?
Kaya nga. Saan ka to galing?
Parang siyang simento, no?
Saan semento? Parang binubuhos lang ba?
Kasi may gold yan.
Hindi.
Parang simento na bato. So, dito na tayo yayaman, bro.
Matigas siya, bro.
Tigas niyan. Bilog pa. Baka may laman to ba?
Simento talaga oh.
Ako, pag ganito yung mga ganito bro, yung biglang yaman bro. Mukhang hindi
Solid kay bro eh.
tayo maswerte sa ganito bro. Biruin mo yung bulalakaw, billion sana yun.
Oh. Tapos ano lang?
Tapos napapahamak lang tayo. So ganito, siguro hindi natin, kung meron tong laman, hindi na lang natin kukunin.
Hala.
Siguro.
Yun. Pero saan kaya ito galing no?
Ano kaya ito nahulog ba?
May idea ka bro saan ito galing?
Dito galing bro.
Bro! Bro!
Hala, ano yun?
May mga UFO sa ibabaw bro.
Hala. Patay, tago bro, tago bro. Hala, hala, tura, tura. Yan mga kadol.
Dako, dako, dako.
Tayo mga kadol. May mga UFO.
Tago kayo, tago kayo. Hindi kayo magpapakita yun, baka maano kayo yun.
Merong mga UFO doon sa ibabaw. Kaya magtago tayo dito ngayon.
So yun mga kadol, bigla lang ano, nawala yung mga UFO. Ano lang sila ba, parang surveillance lang po yung mga UFO mga kadol ha.
Makakadaan pa ba tayo dyan? Makakadaan pa ba tayo?
Makadaan pa tayo dito.
Patuloy tayo.
Tara.
Iwasan natin yan. Tayo magpapakita dyan.
Sobrang haba yung ano ko bro.
Ha?
Sobrang haba.
Yung
Yung tungkod. Dito tayo dadaan po.
Makakadaan pa ba tayo dyan?
Swerte kapag may ano dito. Ahas. Uulamin natin. Mga kaidol.
wala ba tayong ibang daan dito bro? Bakit dito pa talaga tayo dadaan?
Kaibigang alien. Bro, hindi kayo natakot sa atin ng bro.
May durian pala dito, baka mahulugan tayo. Baka tayo.
Ang daming prutas dito.
Huwag kayong magpaano dyan. Baka matagakan tayo. Hindi ka na kami kanina.
Kaibigan, magpakita po kayo kaibigan. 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 Pakita po kayo.
Tingnan yung buwan niyo.
Ay, maraming bunga na.
Bro,
Mabango na.
parang may kakaiba dito bro.
Huh?
Daming durian dito bro.
Huwag kayong magkumpiyansa, baka mahulugan kayo dyan.
Mga kadol, parang may paparating ba? Ramdam ko lang.
Kaya tinatawag pa nila yung kaibigan nila.
Bro, parang may paparating ba?
Yung nila. Dalawa.
Sarge, dito ka baka, ano dyan? Parang iba na yung ano ko, kutob ko. Parang may paparating. Ano tayo? Handa tayo.
Bro, dito lang muna ako bro. Magmasid muna ako kung ano talaga yung ano niya.
Kaibigan?
Kaibigan.
Kaibigan? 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 Uy!
Lah, ay, hala, hala.
Bro! Bro! Bro!
Tago, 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 tago. Tago, dali.
Tago, tago!
Dali.
Ah! Uy! Hala! Uy! Hala!
Ha?
Nagbagsak ng sundalo!
Hala bro, ang daming alien bro.
Kalabang alien to! Kalabang alien!
Tara, tara. Tara, takbo. Dali.
Tabo! Ah!
Di bro, baka makita tayo. Kay bro, lisir bro, nagkamay bro.
Sir! Sir!
Ay, uy, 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 lisir bro. Uy, lisir bro. Uy, up, tago. Sarge, ayos ka lang, Sarge.
Oh.
Tago ka, Sarge!
Oh.
Naliparan sila sa ibabaw, bro. Liparan sila.
Ang daming ilin. Nagsa. Ano kaya ang pakay nila?
Grabe.
Medyo may ano, tahimik na.
Bro, bro, bro. Marami sila sa himpapawid, bro.
Wala.
Tago muna tayo, bro.
Nagliparan pa sila bro.
Yun mga kadol, oh.
Kita mo?
Tara, tara.
Uy.
Ang bilis.
Ang bilis naman yun.
So ganito bro. Mag-ano muna tayo bro. Magpahinga muna tayo para may ano lakas tayo.
Uy, kaibigan!
Uy!
Nandyan ka pala, magtago ka! Magtago ka! Uy! La, nandito lang pala sila bro.
Nga.
Sino kaibigan, tingnan dun? Uy, lala.